Malaki ito, malaki ito. Malaki ito, mga tol. Siguro ibang klase ito. Kasi hindi lumalaban, mga tol. Hindi lumalaban sa ating kawil na ito. Sako. Akala ko <laughs> nawala yung ano. Siguro may pugita ito. Sige lang. Tingnan natin, mga tol. Ano ko? Pagi. Pagi. Ah, may ano. May nagtayo. May pugita. Sako. Ang laki nito. <laughs> Na, nagpakuha pa ko ng cellphone, oh. Akala ko hindi lumalaban eh. Yan, mga tol. Palpak pala. <laughs> Akala ko kung ano na. Yan, ito. Okay yan.